Yan mga kabady, magandang umaga. Dito pala tayo ngayon sa lugar na kinalakihan ko. Papakita ko sa inyo yung pinagmamalaki ditong produkto ng barangay namin. Ito yung daing na iliw, tawag dito sa amin. Bali, ang proseso kasi nito, mayroon gabi, saka maggagabi, saka umaga. Itong iba dito nakabilad to, ginawa siya nung maggagabi, tapos binanlawan ngayong umaga, saka binilad. Ito yung pangunahing hanap buhay dito sa barangay namin pag ganito habagat dito sa amin. Medyo may kahirapan yung proseso nito mga kabady kasi malayo yung kinukuhanan nito, sinasalubong sa mga mangingisda. Ito nga palang binabanlawan, ito yung dinaing kagabi, maggagabi. Tapos binabad siya sa asin, magdamag. Babanlawan to tapos ibibilad siya. Ayan, nagbibilad na nila. Para mga siguro mga 2 araw matutuyo siya kasi medyo maganda naman yung araw dito sa probinsya. Saka mga kabady, palike and subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat pala sa suporta nyo sa panonood. Itong mga to naman mga kabady, ito na yung tuyo na. Yung mga yan.
Ano yan, process?
Tapos yung iba, ayan, mga nakabilad pa bali. Ito namang iba, hindi pa siya masyadong dry. Mga siguro bukas kasi maganda naman yung araw. Matutuyo na siya agad. Ayan mga kabady, piprito tayo ngayon ng flying fish na dinaing. Piprituin natin to tapos paparisan natin itong suka. Ayan. Suka na timplado na. Ayan mga kabady, okay na. Ayan mga kabady, ito na yung daing natin. Ayan natin. Ito yung almusal natin. Ito na yung daing natin, tapos ito yung gagawin nating sausawan. Ayan mga kabady, meron na yung bawang. Lalagyan na lang natin ng suka. Ito yung suka na gagamitin ko, yung tinimpla ko na. Ayan, may sili na rin. Almusal tayo, almusal. Ito na mga kabady, nakahanda na yung almusal natin. Ito yung prinito nating daing na flying fish o iliw yung tawag dito sa amin. Saka kawawa yung kanin <laughs> natin mga kabady, mas maganda sana kung maraming kanin, kaso ito lang, wala nang bahaw. Tapos yung gagawin nating sausawan, ito yung may sili, yung maanghang to, yung sili labuyo.
Siling probinsya. Tapos samahan natin ng kape yan, mga kabady. Ayan, parang bawas na nga eh. Tinimpla ko to, mga kabady, pero parang <laughs> ininuman. Tara, almusal tayo, mga kabady. Maraming salamat pala sa sumusuporta, sa mga nanonood, nagsasubscribe. Maraming salamat.